Hello po sa ating lahat. Uh, good day. Magbigay nga tayo ng komento ukol dito sa uh, trending na trailer ng isang pelikula na ginawa at uh, directed by Darryl Yap. Uh, ayon sa eksena ng nasabing pelikula, sinasabi na itong si Pepsi Paloma ay nirip daw ni Vic uh, Sotto. So yan, yan ay base doon sa eksena. Uh, para sa akin na uh, unbelievable dahil uh, noong kabataan natin talagang nanonood tayo ng uh, Iskul Bukol, talagang uh, tumatawa tayo sa yung mga comedy ng uh, grupo na yan, uh, Tito Vic at uh, Joey. Pagkatapos uh, naging uh, sikat din sila sa music uh, industry. Okay, nag naging sikat din yung kanilang grupo bilang isang uh, banda. Yan ay uh, sakop pa ng sinasabing Manila Sound. Okay? Ngayon, uh, going back din itong si Darryl Yap, ang natatandaan ko, naging controversial ito noong gum- uh, ginawa nila yung pelikulang Made, and, Made in Malacanang. That was uh, after the presidential election noong uh, twenty twenty-two. Uh, sa pelikula na yan, uh, maliwanag na ang mga Aquino ang kontrabida, pagkatapos ang mga Marcoses ang ma- mga martyrs, uh, yung sila yung the good, uh, sila yung hero, et cetera, et cetera, ano. Bagamat uh, marami din yung sinasabi na pa, uh, parang bias yung uh, uh, pelikula. So, siyempre may kanya-kanyang uh, opinion. But uh, as far as I can remember, uh, parang wa- wala pang ginawang pelikula ito na naging uh, sikat. But dahil uh, mostly yung ginawa niya ay puro uh, controversial. So naging sikat dahil may controversy. So yan, uh, pinapanood. Okay. So gan ganon yan, ano. Ngayon, nakaka Parang very disappointing dahil may mga nagsasab-, ma-, may nagsasabi na actually yung controversy na yan na pangre-rape ay ginawa yan o scripted para sisikat yung pelikula na ginawa nila, then panuno-, panoorin ng mga tao. May nagtestigo dyan. Itong si Kwan, ah, ano, anong pangalan noong napanood kong, ah, interview? Ah, Coca Nicolas, okay, ah, Coca Nicolas. So ayun, anyway, ang mga lahat ito mga screen name lang nila, no? Just like yung Pepsi Paloma actually, ah, screen name lang nila, no? Ngayon, uh, sabi niya, ah, gawa-gawa lang yon dahil, ah, kung talagang na-rape si Kwan, Pepsi Paloma, alam niya yon dahil talagang kasakasama niya itong si, ah, Pepsi Paloma. So talagang, ah, kaibigan niya, para silang magkapatid. So kung saan yung isa, nandoon yung isa. Baka, but then na uh, sinabi niya sa interview na hindi totoo yung rape. Parang sinabi niya na scripted yan noong kanilang director para sisikat yung kanilang pelikula. Although, mayroon din nagsasabi na talagang kung minsan nagla, mag, ah, nag, ah, nagmamalabis itong mga Sotto Brothers, uh, et cetera, et cetera. So, actu-, actually, hindi naman talaga natin na uh, alam yan, ano? Uh, siguro kung buhay pa itong si yung director, uh, I think De La Cruz, o pagkatapos tong si Pepsi Paloma, kung buhay pa sila, they can testify, but, uh, it so happened na patay na itong, uh, dalawang ito. Kaya, yon. Ngayon, na uh, ito ano, na naisip ko lang ito kasi nagtatravel uh, yung isip natin. Hindi kaya parang kanyan? Ah, hindi tayo, hindi natin ipinagtatanggol yung, uh, Sottos. But then, uh, para bang demolition job? Okay, bakit? Kasi uh, itong uh, Eat Bulaga na talagang originally, mga Tito Vic and Joey yan. Uh, maliit pa tayo, nanonood na tayo ng Eat Bulaga. Pagkatapos, uh, yan, may naging uh, ano, uh, naging kaaway.
Dahil diyan sa rights ng uh, na yan, ng uh, T V program na yan, ano? Okay. So, yan. Uh, kaya yon, parang may demolition job. Pagkatapos, uh, siyempre, itong isang Sotto na si Tito ay tatakbo for sa for uh, senatorial slot. So, baka nagti-take advantage din, ano, yung mga uh, iba dyan para mai pag siyang ibot, iboto. Then, ma- ma- marami pang mga kan, may mga kwan daw, mga Sottos na tumatakbo pa sa ibang uh, position. So, yan, uh, siyempre, pag naging uh, controversy itong uncle nila o yung tatay nila, siyempre mababawasan ng boto yan. At pagkatapos, uh, ito yung malupit, ma- matindi, ah, uh, talagang nagiging sikat itong si Vico Sotto. Vico, dahil anak ni Vic at saka Connie Angeles. Then, uh, sinasabi na marami siyang accomplishment sa Pasig as a mayor. Okay, ulitin ko. Marami siyang accomplishment as a mayor. So, na napapanood ko yung mga yung mga ulat. So, uh, nakakatuwa, no? Kasi, yan, uh, may mga new breed of uh, public officials tayo na talagang ginagawa yung tama for the country. Kaya sinasabi, hindi, hindi impossible that in the future, uh, he could run as a president of the Philippines. So, yan ang kan. Ngayon, as, as early as now, then dapat uh, puto, uh, putulo na ng sanga, no? Okay, parang yun ang term. Uh, habang uh, hindi pa masyadong mataas, putulan na para hindi siya tatangkad. Yung tree, ano? So in other words, uh, sa isang tao, i- gagawa ka ng mga kwan, ah, demolition job para ma-down yung isang pamilya. So, hindi na believe yung mga tao sa kanya. Okay. Kaya, kwan itong si Darryl Yap, para sa akin, parang nai-intrigue din ako sa uh, personality nito, no? Kung tutuusin, eh, bata pa naman siya, hindi talaga niya alam yung nangyari then uh, during those times. Uh, tayo, na, na, na nagbabasa, ano, nakakabasa pa na tayo ng dyaryo noon, uh, kung minsan may mga pinapanood sa ano, interview sa T V, et cetera, et cetera. Okay, kaya kan, kaya nakaka-dismay na itong mga, iba itong ano, Tito Vic and Joey na sa kanilang programa noon na Iskul Bukol, talagang uh, <laughs> magi-, naging kan ang Pilipinas, ano, uh, tumatawa ang mga Pilipino dahil sa yan, Eat Bulaga, at ganon din sa uh, Iskul Bukol, at ganon din sa kuan yung uh, John and Marsha, at saka Home Along the, the Riles, et cetera, et cetera. Those were the golden days for uh, Philippine uh, film industry at saka kwan na rin ano, sa T V programs. Okay? Ngayon, na ito na yung mga kwan ngayon, panahon ngayon na ang ginagamit ay controversy para sisikat. Hindi. Talagang sa palagay ko, uh, sisikat man kayo yung mga ganyan na ginagamit ang uh, o gumagawa ng controversy, sisikat kayo pero hindi tatagal din. Iba talaga yung mga kung natin na talented, uh, talagang uh, patas lang ang laban, et cetera, et cetera, like uh, F P G, ganun yan, ano? Ngayon, ang challenge po sa mga Sottos, ihablayan si Darryl Yap para magkaalaman na. Okay? Uh, this is also one way to cleanse your name, uh, o linisin ang pangalan ninyo at ma- ma-set uh, right yung mga bagay-bagay na yan. Ano? Uh, pagkatapos, kung talagang hindi totoo yan, eh, dapat itong director na ito, uh, he should be made to pay Uh, ikulong siya, uh, magbayad siya ng uh, damages, uh, et cetera, et cetera. Ngunit ito, tayong mga Pilipino, huwag tayong pa, ano, uh, yung, huwag tayong masway o maniwa, paniwalang paniwala sa mga taong uh, ganyan. Huwag tayong pabudol-budol, uh, in other words. Binubudol nga na tayo sa politics, sa ibang bagay, hanggang sa sinihan, hanggang sa mga palabas, binubudol pa tayo. Hindi sana ganyan, ano. So, ayan. Uh, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Maraming salamat.